Alauna ng hapon nang tayo ay magkita. 2:00 naman nang tayo ay nagkakilala. 3:00 ang wika ko, giliw mahal kita. In punto 4:00 nang sumagot ka. 5:00 tayo'y nagtipa ng magtatagpo upang ipadama ang tunay na pagsuyo. Ngunit ako yata sa'yo'y mabibigo. Ang pag-asa nitong aba kong puso ngayon'y naglalaho. 6:00, 7:00, hinihintay-hintay kita. O ang dilim nitong gabi sa buhay ko'y bumabalisa. Ang di ko malaman kung napano ka na, aking mahal, hanggang ngayon'y wala ka pa, wala ka pa. Kaya sa tuwing ang orasan ay aking naririnig, ay tila ba orasan din, orasan ding bawat pintig.
Una, Orasan din ng Pag-ibig.